Narito na ang PTV Balita ngayon. Suportado ng Vietnam ang pagkakaroon ng rice trade agreement sa Pilipinas. Humingi tayo ng update mula sa Indonesia. May report si Alan Francisco live. Alan?
Joshua, good news ang naging bilateral meeting ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ni Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh sa sidelines ng 43rd ASEAN Summit. Nagkasundo kasi, Joshua, ang dalawa na gumawa ng 5-year rice supply agreement. Ibig sabihin, mag-export ang Vietnam ng bigas sa Pilipinas. Welcome ang suggestion na ito kay Pangulong Marcos dahil makatutulong anya ito para ma-stabilize ang rice supply at ang presyo ng bigas sa bansa, lalo't pabago-bago ang supply ng bigas sa Pilipinas. Mag-uusap ang ministro ng Kalakalan at Agrikultura ng Vietnam at Pilipinas hinggil sa bagay na ito. Bukod dyan, napag-usapan din ng dalawang opisyal ang posibilidad ng fishery and maritime cooperation para maprotektahan ang kabuhayan ng mga mangingisda. At yan ang latest mula rito sa Jakarta, Indonesia. Joshua.
Maraming salamat, Alan Francisco. Samantala, alamin naman natin ang iba pang balita sa Visayas mula kay Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Daghang salamat ug maayong adlaw. Sa dakbayan sa Dumaguete, patay ang usa ka babae human nga gidunggab kinig kalit samtang nga naglakaw. Nakuhaan pa og CCTV footage ang pagdunggab patay sa biktima samtang nga naglakaw. Gideklarang dead on arrival na sa tambalanan ang giilang biktima nga si Gina Lynn Ortega. Nadakpan ra sab dayon sa kapulisan ang sospek nga simpleng galakaw ra human sa pagpanunggab. Giila ang sospek nga si Michael Katada. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa pagpanunggab, samtang base sa datos sa PNP, daan ang nadakpan sa una ang sospek tungod sa paghingos og rugby. Sa laing bahin, nagmalampuson ang pagpahigayon sa National Lung Month Celebration diha sa probinsya sa Negros Oriental uban ang kadagkuan sa USAID ug Department of Health. Tumong sa selebrasyon ang pagpalawom sa pakigkumbate batok sa tuberculosis kon TB. Gipanguluhan ang programa og Para sa Healthy Lungs, Pa-check ka Lungs. Ug adunay tema nga hingang ginhawa kapag healthy lungs ang buong pamilya. Niadtong Agosto 31. Gisalmutan kini sa gobernador sa probinsya sa Negros Oriental nga si Manuel Chaco Sagarbarria uban ang kadagkuan sa USAID ug mga sakop sa Department of Health. At yan ang mga huling balita mula sa PTV Cebu. Ako si Jesse Atienza. Balik sa inyo.
Daghang salamat, Jesse Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako si Joshua Garcia. Magandang hapon.